Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.
Yan mga kalingap, nandito po kami oh. Sa S M Daet. Ayan. Hindi sana kami nasama mga kalingap, no? Uh, yun, uh, pinasundo kami ni Kuya Bal sa Lighthouse. Kami lang po dalawa ni Kalingap Ga ang, ang sumama kasi yung iba ay puyat, puyat po galing, uh, ba, galing Maynila, Baguio, ganun. So dito pa kami sa Graceland. Ayan, di, nandoon po sila sa loob. Kasama po natin si Pardo B. Napapakain po. To you. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Ma.
Marky, how old are you? Huh?
Grabe.
How old are you? How old are you, Marky? twenty?
Secret.
Wish, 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 wish.
Oh. Oh. Good health lang para sa akin, sa, sa pamilya at syempre sa lahat ng Team Kalingap, lalo lalo na kay Kuya Bal po.
Wish.
Para mas marami po tayong matulungan.
Iyak na yan.
Salamat po.
Wow, ito yun.
Salamat sa Team Kalingap family po. Uh, sa Kalingap family.
Iyak na yan.
Pero first time ko talaga to. Kasi uh, mag, uh, kadalasan nagbe-birthday ako solo lang talaga kasi lagi nasa trabaho.
Grabe.
Salamat uh, Kuya Bal, uh, Team Kalingap. Salamat po.
Wow! Wow! Yeah! <laughs> Talagang. <laughs> Naiyak na si Marky. <laughs> Naiyak.
Kanin pa doon.
Hmm. Happy birthday, Marky! Ah, salamat, Marky. Okay. Salamat.
Wala na, wala na akong pag-asa.
<laughs> Ayan. Ayan, mga kalingap. Pinaalam kasi natin ni Ate Edna na birthday ni Marky. Ayan, no? Kasi araw po ng November twenty-two, Thursday. Kaya, ayan, walang ano, kasi tinatandaan ko talaga yung uh, araw ni Marky, guys, kasi siyempre kasun susunod ako sa birthday niya. <laughs> Kaya yun, sinabihan ko sa Ate Edna na birthday ni uh, Marky ngayon at saka si Kuya Bal.
Yun, kaya yun, nag-celebrate ng ano, kahit papaano nagse-celebrate kami dito ng birthday. Ito po yung aming uh, na lunch namin. Grabe ito, ang laki naman yun, chicken. Beef.
Kaya pang tinanong mo sa kuya eh.
Bakit sa atin? Wow, beef sa akin. Ga, bakit sa'yo isda? <laughs> Kinain mo na kasi. Ayun. Grabe ang kain namin guys. Kalingap Agol, ka, si Agol, Engineer Agol, Kalingap Gilbert. Ayan, si Kalingap Ga. Si J P, Pardo, sa Edna, Kuya Ba, Marky. Ayan. Kain na kami. Wow, sarap naman to. Sarap. Thank you sa nag-sponsor, Pardo B. Thank you so much, Sisi Koy. Sarap ng kain ah. Ayan. Kumuha ka ano, Gilbert. Mag-cut ka nito. Mag-cut ka. Karne.
Baboy?
Um. Mag-cut. Huwag lakihin. Sandali. <laughs> Sorry sa mga hindi sumama. Ayan. Tapos na kaming kumain. Ayan natin mga na ano. Nakain namin, hindi halos namin. Ah, naubos naman pero hindi yung ano lahat. Tapos ng ano, halo-halo kami. Halo-halo. Ito pa yung Bicol Express palang ganyan. Ha? Anong pangalan? Ah, Tinubok.
Ang Bicol Express yung karne.
Oh, karne. Bicol, karne.
Tingin sa mga sasakyan.
Ba, nagtinginan na. Parang may balak bumili ng kotse ito ah. Oh. Ha? <laughs> Ano?
Bilang bibili niya na lang yung pick up ko at papalitan ko.
<laughs> Tingnan natin to. Parang nagdalawang isip si Agul ah. <laughs> Ano? Ba, galing ah. Parang kunwari kayo may pira kayo, wala naman kayong pira. <laughs> <laughs> Ano, anong pipiliin niyo dyan?
Salamin muna.
Ha? <laughs> Salamin.
Side mirror.
Huwag mong maliitin ang mamaliit.
Grabe oh.
Tapos pagkatapos ng side mirror, yung antenna na naman.
Nagtingin-tingin oh. Grabe si Agol oh.
Antenna na naman.
Sikrito lang pala to.
Ito yung presyo.
Matindi yung ano, oh. Matindi yung binabalak ni Agol oh.
Simple lang yan.
Kotse oh.
Mami, gusto ko nang magka four wheels.
<laughs> Uy, ang ganda ng kulay ito.
Ay, mami.
Maganda talaga to, guys. No, maganda talaga to oh.
Bumblebee yan.
Grabe to, bumblebee. Oh, nag-iisang ano lang to sa daan, kulay ganito. Bihira lang to kikita na ganito. Ganda oh. Kahit ganyan lang, Agol, okay na yan?
Oh.
Ah, grabe. Ilang chicks ba dapat natin isakay dyan?
Wala na, tatlo.
Huh?
Siyempre, driver. Co-driver, dalawa lang dito. Magpangit naman kapag overload na dito sa likod.
Automatic na dito, no?
Tatlong chicks?
Tatlo.
<laughs> Tatlong chicks. <laughs> Tatlo yan, tatlo dito.
Hindi, hindi pa siya automatic.
Yan, tatlo. Lima lahat yan, person. Grabe oh. Si Gilbert, hanggang tingin na lang yan. Pay, ikap, ano?
Tayo.
Ah, ano ka lang? Hawak-hawak ka lang. Oh, hawak, hawak lang. Ganda no? Yun no, ganda doon no, sa unahan.
Ganda na ng mukha niya. Maganda na ang mukha niya, ano? Hindi katulad nung dati, ano?
Uy, oo, ganda. Oh, maiksi lang yung ano niya, mukha. Dati kasi malaka, malaki.
Wala, inalipot niya ang ano niya.
Ngayon, ano na siya. Maiksi na yung mukha niya eh.
Ito ang maganda dito, dapat talaga pinexi ito tapos yung sa likod ng pinahaba. Para maraming lagayan, ano?
Yun ang maganda dun. Sino kayang magbabalak na bibili ng ano, four wheels kay ano, Agol? Baka meron dyan. Yung nagmamahal kay Agol ba? Bilhan nyo na to.
Wala na ata eh.
Wala na ba?
Oh, pero naghahanap ang magmamahal sa akin.
<laughs> Yung magmamahal at magbibili sa'yo ng kotse.
Kahit wag na muna, mag-ipon muna tayo.
Ah, mag-ipon daw. Mahalaga, nag, minahal ka.
Ma, oo.
Ah, grabe ito.
Wala na si boss niya.
<laughs> Nandiyan na. Nandiyan na. Yung amo natin, oh, bumili ng mga gulay. Huh? Ah, ganda kuya, oh, nandoon, sa unahan. Baka may balak ka bilhin. <laughs> Ayan. Yes na kami. Ang dami binili ni Kuya Gulay, ah. Grabe, dito pa talaga sa S M mamili ng gulay. Oh, mahal yan.
Down the road,
Shout out sa lahat na nandyan.
Ayan ang kami naman ay um, hindi na ko alam kung saan ang pupunta. Papiding kami eh. Si Pardobi ang sponsor, guys. Piding! S M Daet, guys. S M Daet. Babalik na kami sa sasakyan. Kami-kami lang. Kaunti lang kami. Ayan o, kaunti lang kami oh. Kaunti lang kami. At happy birthday kay Marky. Kalingap Marky. Happy birthday, Kalingap Marky. Ayan. Dito lang kami niga. Ay, masaya dito, masaya. Diyan tahimik. <laughs> Tahimik. Tuwad-tuwad. <laughs> Ang init. Mm. Grabe yung cake ni Marky oh. Mm, init. Grabe ang init. Ay.
Ah, uwi mo na sa bahay.
Hindi uy, hindi na uwi. Yung cake ni Marky kinahulog, nilagay man sa upuan. Ano kay tsura nito ngayon? Ay, wala ra na unsa. Okay lang pala.
Ano, ano mo?
Okay lang pala siya.
Ito, ito.
Oh, Kalingap Bert Marky boy. Eh, grabe oh.
Tulak mo.
Ah, itulak mo. Madumihan pa ako. Wala akong pampunas.
You know.
Oo mo na. Hayaan mo na ga. Ah. Bahala ka. Oh, tingnan mo. Oh. Papunta yan sa'yo ah. Oy, happy birthday, Marky boy. From Daddy Bal. Ah, Daddy Bal talaga. <laughs>
Saan?
Daddy Bal oh.
Yeah,
Daddy Bal. Grabe oh. Daming ampun si Kuya Bal. <laughs> Hmm. Ano ga? Ano yan ga?
Bukas na kasi si ano, si Joy mag-blow pa.
Ano yan? Mag-blow pa yan?
Nasaan na kayo?
Yan, ganyan. Ganyan lang, uy.
Bilisan nyo na!
Labas. Labas lang yan.
Ah, sila.
Mm, tapos, itali.
Benson! Oh!
Ayan eh.
Benson, sabi mo King!
Ano ba yan?